Is that your school bus? Okay, go. Go, go. Go. Morning! Hi, birds people! Good morning! Um, it's Tuesday today. Pick up na yung mga bata ng school bus. And uh, yeah, ako na lang mag-isa. Yung asawa ko nasa trabaho na kanina pang umaga. Maalis yun uh, mga four A M, ganyan, four thirty. Uh, yan, ako'y magluluto muna ng aking aagahan. So, itong mga tira, <laughs> eto, kasi Sofia, gusto niya lang yung white. Tapos ito hindi naubos. Fish tsaka egg ang ano nila, ang um, ulam nila, ang <laughs> breakfast nila, ayan. Magsasangag ako, yan. Ito palang tortang talong na niluto ko kagabi. So, iulog na natin itong mga itlog. So, ang story natin for today ay yung schooling ng aming mga bata dito nung dumating kami and hanggang ngayon. Our eldest, uh, Zach, is eleven years old now. And nung dumating kami dito, guys, um, in-enroll namin sila sa school na malapit lang sa amin. Malapit lang dun kila Ate Dish yung tinitirhan namin. Siguro mga ten minute walk. Dumating kami December and then by January, um, saktong nagbakasyon. So January na sila pinapasok. And uh, yun, okay naman. Uh, madali lang mag-enroll actually. Madali lang magpa-register dun sa school. Catholic school yung um, school nila. Dati hanggang ngayon, Catholic pa rin. And then, uh, yun, uh, nung pumasok sila guys, si Sofia, okay. Okay na okay siya. Amazed yung mga teachers kay Sofia nun kasi um, alam na niya yung mga A B C, ganyan. So, pumasok siya J K. So, junior kinder. And then, uh, yun na nga, um, Kasi dito, by age. By age yung pagtanggap sa mga bata. Like, kunyari, Sofia nun four years old. So, ang pinaka, ano kasi start ng schooling talaga dito is, um, J K. So, four years old. So, ayun, naano siya sa J K. Eh, kasi sa Pinas, guys, si Sofia nag-daycare na siya. And then, nag-preschool na siya actually. Pero, hindi natapos yung preschool kasi nga pumunta kami dito. Uh, si Sofia sobrang tuwang-tuwa kasi yun nga, ang dami namang, ang dami niyang mga kaklase sa room. So, ang, ang J K kasi at saka yung S K, senior naman yon, kinder. After yung J K, S K, ang magkasama sa isang classroom. So, mga twenty plus sila, ganun. Anak ko, Sofia, pinalaki talaga siya ni Peppa Pig. <laughs> Now, um, uh, English talaga yung ano niya, yung salita niya, guys. Uh, kahit sa Pinas, yun. So, hindi siya nahirapan talagang mag, you know, mag, yung sa pag-communicate, ganyan. So, yun nga, na-amaze sa kanya yung mga teachers kasi nga, uh, alam na niya yung mga A B C, alam na niya yung mga, mga basic na mga ano ng, alam na na, alam niya mga phonics, A B C, ganyan. Kasi nga, nag-daycare na siya, malaking tulong talaga yun, nag-preschool na siya, ganyan. So, uh, magaling siya magkulay, ganyan. So, ayun, um, ano siya, uh, okay na okay si Sofia. So, pagdating naman kay Kuya Zach, nung first week, guys, um, okay. So, natuwa yung mga teacher sa kanya kasi ang galing daw ni Zach, ganyan. So, uh, marami daw alam si Zach. So, na parang hindi daw nila in-expect na alam pala ni Zach yun. So, si Zach kasi sa Pilipinas, guys, meron siyang, uh, may schooling, uh, nasa SPED class, and napaka, ano din naman, hands-on din naman yung mga teachers kasi ilan silang teachers, tapos small class lang sila sa, sa SPED. And then, uh, meron siyang therapies, uh, meron siyang, um, nag-A B A siya, nag, uh, speech therapy, nag, um, occupational therapy, tas meron pa siyang tutor everyday. So, kumbaga, madami, madami talaga na, na, na natutunan si Zach doon sa kanila. And then, syempre, um, ginaguide din namin siya, ina-update namin siya sa bahay. So, ako, ganyan. And, uh, yun, uh, that's the first week. Kasi naman si Zach, uh, pumasok siya, um, grade four na siya. So, ang klase niya, regular class, grade four, twenty plus na classmate sa isang room. So, nung una, parang ano pa siya kasi parang excited, bago lahat, bago yung mga, mga nakikita niya, ganyan. So, parang wala pa yung, Kumbaga parang, parang dun lang, yung excitement lang talaga yung, yung nangibabaw, kumbaga. And then, the second week, dun na siya guys, dun na siya, uh, medyo naguluhan na, na-overwhelm na, nahirapan siya talaga. And, uh, maraming, may mga behavior na, na, na ano, na, na unlocked. <laughs> Sadly, it's, uh, medyo hindi magandang behavior. Nanunulak siya, ganyan. So, hindi namin alam actually kung saan nanggaling yun kasi never talaga si Zach nagganon sa amin. And then, uh, yun nga. Tapos may mga na-unlock din naman siya na maganda. So, yung speaking niya, medyo dumami. Medyo, uh, nag, nag-aano na siya, sa, lalo na sa akin sa bahay. Ganon. So, iaano ko na lang sa inyo yun, guys. Pero sa schooling muna tayo. Ayun na nga, na kailangan talaga ni Zach ng more support at that time. So, ang ginawa, inassess si Zach ng psychologist, ganyan. So, actually, may video ako kung, kung yung, yung pag-transfer. Meron akong na-save na video kasi, uh, hindi ko na masyadong maano guys yung step by step. Na ulit ng school, school year yun eh. Um, so, ta-transfer na sila. So, meron akong video nun.
May process po yung pag-transfer ni Zach sa ibang school. Um, marami pong mga naging meeting, um, with the psychologist, with the teachers, with the principals. So, um, I cannot disclose yung mga napag-usapan doon, but yun nga, merong process talaga siya. And, um, sa ngayon, naka-school bus na sila kasi dati medyo malapit lang, ngayon, uh, malayo na siya, mga thirty minutes to forty minutes ang biyahe. Um, and okay sila ngayon, guys.
Meron kasi mga plan yan. Depende yan sa school nyo. So, makipag, you know, makipag-ugnayan na lang kayo sa school kung ano yung mga steps na kailangan nyong gawin. But, um, yun nga, consist yan ng mga madaming meeting, guys. So, actually, meron ka namang choice kung online or uh, a-attend ka ng personal. So, ako, meron ako mga inattend na personal. Kung lalo na yung kapag uh, hiniheld lang naman siya doon sa school. And uh, meron kasing uh, mga meetings na uh, ginagawa nila sa ibang school. So, medyo malayo na. So, in, uh, kailangan ko sunduin yung mga bata. Uh, uma-attend ako doon online. But, uh, as much as possible na kung pwede namang personal kayong makapunta, uh, mas maganda kasi na personal. Uh, so, yun nga, medyo
Ano lang kasi, yun nga, mga kailangan niya talaga magsalita ng English. Hindi naman kailangan na perfect ang mga English natin para makipag-usap sa kanila. Very grateful lang talaga ako noon. Talagang si Lord talagang napaka-amazing. Kasi yung psychologist namin noon ay Pinoy. Talagang na-explain niya sa akin. Siyempre, naiintindihan natin mas lalo kasi um, Tagalog, <laughs> no, yung pag-explain niya. Very approachable. At pag uh, meron akong question, so tin-text ko lang siya or tinatawagan ko siya. Ganyan. So, um, yun, dumating na yung assessment and then, uh, nakapasa naman si Zach doon. So, that's why, uh, doon sa sinabing may process yung pag-transfer ni Zach. Um, isa yun sa process. Pero agad-agad na guys, nung, nung next school year, uh, yun, uh, provided ng bus. So, libre po yun guys. Wala naman po kaming binayaran na kahit ano with all the assessment and that, and mga school, yung school bus. So, si Sofia, kahit hindi siya mag-transfer actually. Pero, uh, yun nga, kinausap ko yung school na baka pwedeng same school na lang sila. Uh, pinayagan naman nila kami and yun nga, medyo nag, ano pa nga kami sa school bus. Ako sa school bus, kung pwede si Sofia na isakay din sa school bus nila Kuya Zach. So, ayun, pumayag naman sila guys. Um, communication talaga is um, very important sa mga ganitong situation. Um, kailangan mo makipag-ugnayan ng maayos sa, sa school. Ayun, very mabait naman sila and very accommodating, very approachable. Nga, sabi nga nila, they want the best for Zach. Uh, punta na si Zach, si Zach sa uh, school na more support talaga. And nung last year pa, eh, doon na sila. And then this school year, uh, andun pa rin sila ngayon. And kahit na lumipat na kami ng bahay, yes guys, nakalipat na pa kami ng bahay, eh, um, na-arrange pa rin nila yung school bus. Kung tinatanong nyo kung ano yung class ni Zach ngayon, sped class din siya. So, ilan sila sa school, sa class ngayon? They are ten, nine. And then, uh, apat yung nagsusupervise sa kanila. So, isang teacher, dalawang assistant, and then um, isang social worker. Ang maganda doon, natututukan talaga nila yung mga bata. And also, meron kasi sa program ni Zach na inclusion. So, pwede siyang i-include sa mga uh, regular classes. Batang may autism, they are very unique. You cannot limit them kung ano yung kaya lang nilang gawin kasi they are wonderful and special in their own way. Pray lang tayo kasi talagang si Lord, andyan yan, nakikinig yan sa atin. Tayo mga parents ng mga awesome kids, grabe talaga yung mga worries natin and fears natin sa ating mga anak. But um, ako, uh, I surrender it to God na uh, walang ibang makakatulong sa amin kundi si Lord lang talaga. And sa mga future vlogs natin, mas makilala niyo si Zach. Um, yun nga, kasi medyo ano pa tayo ngayon eh. Medyo busy pa tayo dahil uh, bago nga kami dito sa aming uh, nilipatan. So, madami pa tayong iniisip, madami pa tayong ginagawa. But uh, he is our precious boy, our special boy, our special seed. Uh, meron akong ginawang videos. That's the first um, vlog na ginawa ko about our son. So, check it out guys dun sa mga uh, mga una pa naming vlog. So, ayan po ang setup ni Kuya Zach sa school and ni Sofia. So, um, uh, hindi ko talaga siya maisa-isa sa inyo guys. Man ako nakapag-work na kasi okay na sila sa school. And meron talaga mga tantrums and meltdowns. But we have also our um, celebration. You know, little progress should be celebrated. Little progress is still a progress. And that's our story for today. Thank you so much for watching. Guys, sana ay uh, mag-subscribe kayo and mag-like din naman kayo sa aming <laughs> videos. This is The Bright Story. Bye!